Narinig mo ba si sir mo, yung manager mo? Sabi ko, "Yes, sir." Sabi niya, kailangan niya daw ng coffee. I heard. He said, "Shereen Cafe." Sabi ko, "No, it's my full name." "No, I know your name. You're Shereen, but he need coffee. He said, 'Shereen Cafe.'"
Hi guys, my name is Shereen Cafe. Tara, kape tayo. Mga sangkay, tara, kape tayo. Ay, maupay nga aga ha aton ngatanan, mga sangkay. Time check, it's 9 o'clock in the morning. Partner ng kape. Ube cheese pandesal, ube pandesal. Sarap. It's 11:30 in the morning. Tanggalin ko nga tong towel na to. Ganyan po ang ginagawa namin kasi kami po ang first room dito po sa boarding house. So, pintuan po yan. Ito po kasi pag naka-open po ang pinto, guys, kasi pumapasok yung hangin. At the same time, nilalagyan po namin ng curtain para may privacy pa rin kahit naka-open po ang ating pintuan. Ayan. So, kasi pagkalabas po namin pinto ay gate na po yan. Hello guys! Maupay nga aga ha aton ngatanan, mga sangkay. For today's video ay gusto ko po mag-share sa inyo ng funny reaction pag nalalaman po nila ang aking last name. Malamang isa din po kayo mapapa-what pag nalaman niyo po ang aking last name. Kasi halos lahat po, hindi ko po kinakahiya, of course, ang aking last name. I'm so proud of it. Anyway, first, ikukwento ko po ang about sa aking pangalan. Actually, guys, marami na po nagtanong sa akin about sa aking pangalan. Na minsan, kahit dito sa Pilipinas, I was 21 years old when I started working sa Makati. Yung isang receptionist doon, sabi niya, "Alam mo, ang ganda ng pangalan mo. Kakaiba siya. Parang hindi siya pang Pilipino na pangalan." Nag-start na ako mag-abroad. Doon ko na ano, na ang pangalan ko ay isang Arabic name. Actually, ang kwento ng nanay ko noon, kasi may mag-asawa daw. Ang lalaki ay Egyptian, tapos yung wife niya ay Indian, which dito yun nakatira sa Pilipinas. May dalawa daw silang anak na yung eldest ay Shireen, babae. Ang youngest naman ay Raj. Pagtis daw siya sa kanyang third na anak, pag babae daw, Shireen, or pag naging lalaki naman daw, Raj.
Raju, ganon, which is Indian name. Tapos yung Shereen naman is Arabic name. Pinaka first time ko na umalis ng bansa, bound sa UAE. Kahit anong nationality, basta Arabic. Nila napapansin, alam mo, Arabic name yun. Arabic name, ganon. Nag-flashback na yung kwento ng nanay ko na mag-asawa nga, isang Indian at saka yung lalaki naman is Egyptian. So, which is ang Egyptian naman, silang language ay Arabic. Isang Lebanese siya. Lebanon is Arabic speaking naman. Tanong siya sa akin, yung pangalan mo, totoo ba yan? Na yun ang pangalan mo mula nung ipinanganak ko or nagpalit lang daw ako ng pangalan nung dumating ako ng UAE? Kasi may ganun eh, di ba? Lalo na pag nagpapa-convert ka. Strange. Filipino lady with Arabic name. Tapos, nung nagtrabaho din ako sa isang private company, isa akong RO secretary. Din ang nagde-deposit ng pera ng company sa bank, yung mga teller doon, mga Arabic. Tapos pagbigay ko ng check, siningi yung ID ko. Tapos sabi niya, okay, just wait lang daw doon. Bumalik ako sa upuan. Then, tatawagin na lang yung pangalan ko. Parang naano ako, nang tingin yung babae, nakatingin talaga sa akin. Eh, ang daming ano, tapos nakatingin siya sa akin. Ano bang problema? Bakit nakatingin sila tapos nagsasalita sila? Tapos nakatingin sila sa akin. Bakit ganun? Parang na-offend na din ako. Bakit ganun sila? Yung tinawag na yung pangalan ko, lapit na ako sa counter. "Are you from Philippines?" Sabi niya, "Your parents are both Filipinos?"
Huh?
Sabi ko, "Yes, ma'am." "Did your mom work here in UAE?" Sabi ko, "No." Sabi niya, "Your name is Arabic name." Sabi, ah, kaya pala siya tingin ng tingin sa akin kanina kasi nagtataka siya na bakit ang pangalan niya is Arabic name. Basta marami akong mga encounters, guys, when it comes sa aking pangalan. Ito na, ang aking apelyido naman ang aking i-share sa inyo na as in nakakatawa. Kahit kapwa kong Pilipino, kahit dito sa Philippines, marami talagang nagugulat na napapa-what talaga sila pag nalalaman. Talagang over nakakatuwa pag nalalaman nila ang aking last name. Unahin ko doon sa nakakatawa na napahiya ako dahil nagkaroon ng misinterpretation nung na-mention ko ang aking pangalan. Gaya ng aking kaibigan doon sa isang European. Nung tumawag sa akin para kausapin ako, parang initial interview ba, alam niya lang ang aking pangalan at saka yung number. Kasi yun ang ibinigay ng aking kaibigan sa kanya. Nung tumawag siya sa akin, sabi niya, "Ah, you must be Shereen." Ay, "Ah, yes sir, I'm Shereen Cafe." Ganun ang pagkasagot ko sa kanya. So, nung na-mention ko ang aking last name, sabi niya, "Okay, no problem. Let's go to Starbucks."
Oh, yeah.
Ganun. <laughs> Hindi ko iniisip na, ano, basta wala akong iniisip. Basta ayun, apelyido ko yun na na-mention ko. "Yes, sir, I'm Shereen Cafe." Tapos sasagutin ka, "No problem, let's go to Starbucks, let's meet in Starbucks." <laughs> Ganun. Nung ipinakita ko na yung aking document, nagulat siya na, "Oh my God, when you mentioned na Shereen Cafe, I thought you were ako na magkaroon kami ng coffee or pumunta sa isang cafe." Kaya nga daw ang naging response niya sa akin ay, "Okay, no problem, let's go Starbucks para magkaroon ng coffee." Ganun.
'Di ba? Nakakahiya. <laughs> Nakakahiya. Lagi ako natatawa pag naalala ko yun. Parang grabe naman tong babae na to. Tinanong ko lang ang pangalan, agad-agad magsasabi, punta tayo sa isang cafe or karoon tayo ng coffee. Ang iba naman po guys, napakarami talaga, napakarami. Eh, one time din guys, doon sa work ko, naging admin po ako sa isang, admin secretary po ako doon. Yung manager ko noon, isang Arabic, sa department namin. Nasa operation kami noon eh. Siyempre, manager ko siya eh. So, alam niya ang aking full name. So, ang ginagawa niya, pag maganda yung ulo niya, ginagawa niyang joke ang aking, ano, parang Shereen Cafe. Pag dumadating lang siya, "Good morning, Shereen Cafe." Ganun siya. Kahit may mga bisita sa office, pupunta siya, "Alam niyo, ang pangalan niya, Shereen Cafe." <laughs> Kasi natutuwa siya sa aking pangalan, which is Arabic name, kasi Arabic siya. Tapos, ang aking apelyido, mas lalong naano siya doon sa apelyido. Kaya, so what time, yung manager ng kabilang department, nandun siya nakaupo doon sa amin, nandun siya sa office namin. Tapos dumating yung manager ko, no. Pagpasok ng manager ko, sabi na, "Shereen Cafe." Tapos pumasok lang, may kinuha, umalis. Pero yung manager sa ibang department or sa kabilang department ay nandun pa. Sabi niya,
"Narinig mo ba si sir mo, yung manager mo?" Sabi ko, "Yes, sir." Sabi niya, kailangan niya daw ng coffee. I heard. He said, "Shereen Cafe." <laughs> Sabi ko, "No, it's my full name." "No, I know your name. You're Shereen, but he need coffee. He said, Shereen Cafe."
<laughs> Hindi ko mapigilan matawa. <laughs> And I'm sorry, sir, sabi ko ganun, pero natawa ako. Hindi. Talagang napakarami, guys. Hindi kasya ang 2 oras dito pag siya funny reactions, pag ano. Ang iba, nakalimutan ko na, pero napakarami po ganun ang nagiging reaction sa akin. Yun nga, sabi ko, no, it's, hindi pa rin <laughs> siya naniniwala na kahit sinasabi ko lang, "Sir, last name ko yun, yung cafe." "No, no, no. He needs coffee." <laughs> Alam ko kung bakit ko naisipan to. Kasi just lately, nag-message sa akin na ano yung ibig sabihin ng cafe. May-ari daw ako ng isang coffee shop or ng isang cafe. Sabi, <laughs> no, it's my last name. Sabi na, "Oh, akala ko ano ka, may-ari ng cafe kasi bibisita ako doon sa iyong cafe and magkaroon ng coffee." Okay, no problem. Pag-iipunan ko.
Oh, yeah.
One of the sweetest or nakaka-touch na encountered ko nung nalaman ang aking last name. Like, just lately lang. Tapos sabi niya nung kinakausap, kasi kinakausap ako nun eh, interview. Tapos, di ba, sabi ko nga sa aking last na, ay sa aking previous vlog, sa tao, unang meet mo pa lang, kausapin mo pa lang, or kahit minsan hindi mo makausap, parang mapapagaan na yung loob mo.
Alam mo yung nag-interview sa akin, sabi niya, "Alam mo, nakikita ko sa'yo habang kinakausap kita, parang ang gaan ng loob ko sa'yo, parang ang bait mo. Kung ano ang ikinaganda ng puso mo, parang ang ganda ng puso mo. Hindi maganda ang ating mukha, yung maganda ang iyong puso, yung maganda ang iyong kalooban, yun ang pinaka the best na maganda sa isang tao." Yun, sabi niya, kung ano ang kinaganda ng puso mo, ganun ang ikinagandang pangalan mo, mas lalo pang ikinaganda ng apelyido mo. <laughs> Tawanan talaga kasi hindi lang ako nakakarinig. Talaga ang daming nakakarinig. Kaya tawa. Hawak ako ng most of them are Filipinos or kabayans, but meron din po ibang lahi. Yung bus card ko, nilagyan ko po ng pangalan sa likod. Tapos yung isang lady, pumunta sa office, sabi niya, "Po ba makahiram ng iyong bus card?" So ako naman ipinahiram. Siguro mga after, tinawagan ko siya na kunin ko ang bus card. So ibinigay niya yung bus card ko sa driver. Tapos sabay sabi, "Buti pa si Ma'am Shi, no, may business." Sabi, "Anong business ni Shereen?" Ayun, oh, nakasulat sa likod ng bus card niya, Shereen Cafe. Tapos alam niyo yung driver, hindi siya makapag-drive ng maayos. Tawang-tawa talaga siya ng bongga. Kasi alam ng driver yung apelyido ko eh. Tapos sobrang tawang-tawa talaga siya ng bongga talaga yung driver. Hindi daw siya makapag-drive ng ano sa sobrang tawa daw niya. Tapos sabi niya, "Hindi, apelyido rin. Apelyido niya yan. Si Shereen mismo ang kape. Pero wala siyang kape." No,
Time check, 1:30. Yan, oh, bitbit ko ng aking pagkain.
And yun ang ating video ngayon. Na-share ko po sa inyo ang aking experiences or na aking mga na-encountered na mga funny reactions ng mga tao. Lalong-lalo na pag nalalaman po nila for the first time ang aking last name. So, kahit po ang aking first name, guys, pag nalalaman po, lalong-lalo na po doon sa Middle, kahit saan po, kahit sino, basta Arab nationality, pag Arabic po ang salita, talagang laging napapansin po ang aking name and ang aking apelyido. Kahit guys, kahit saan po. Siguro ganun po yan kasi meron po akong unique na last name. And yun po guys for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you so much everyone for watching. Ingat!